Paper
Awesome!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, gagawa tayo ng alimango o crab na gawa sa papel gaya nito. Tara, simulan natin! Una, dapat ang papel natin ay parisukat. Kahit anong sukat ng papel, basta parisukat, okay yan. Itong ibaba, ipantay lang natin siya dito sa taas. Tupiin natin. Then, ibalik natin. I-rotate natin ang papel. Ganun ulit ang gagawin natin. Ito, papantayin natin siya dito sa taas. Tupiin natin. At ibalik. Sunod, tagilid natin ang papel. Itong ibaba na dulo, papantayin naman natin doon sa taas. Patagilid naman siya. Yan. Balik lang natin. Ganun ulit gagawin natin. Ito naman, pantay ulit natin. Tapos tupiin natin. Then, ibalik natin sa dati. Sunod, itong dalawang to sa gilid, kaliwa tsaka kanan, pagdidikitin natin yan. Pagdidikitin natin ng ganito. Papasok natin sa loob. Tapos tupiin natin itong ibaba. Then, itong dalawang dulo sa taas, itong sa kanan, ididikit natin dito sa baba. Tsaka itong sa kaliwa, dito sa kaliwang sa baba. Didikitin natin ganito. Tapos pantayin lang natin. Yan, dito rin sa kabila. Saka natin tupiin ng maayos. Yan. Sunod, unahin natin tong kaliwa. Ibubukas lang natin to. Iwanan natin to. Dalawa kasi yan. Isa, dalawa. Kuhanin natin yung isa. Tupiin natin. Then, ito, tutupiin natin ng ganito.
Yan. Patagilid. Tansyahin nyo lang siya. Simula dito hanggang dito. Yung gitna niyan. Ayan, nakagitna. Tupiin natin. Then, ibalik natin sa dating nasa kaliwa. Ngayon, ito naman yung kanan. Dalawa yan. Isa. Dalawa. Kuhanin lang natin tong isa. Then, tutupiin din natin katulad ng ginawa natin dito sa kanan. Pero ngayon, susundan lang natin to para maging pantay. Yan. Then, ibalik lang natin. Sunod, iikot natin ang papel. Baliktarin natin. Ito, tutupiin natin ng pataas. Pero pag tinupi natin, dapat maliit lang. Ganito lang. Yan, tansyahin nyo lang. Tapos dapat pantay. Yan. Then, i-rotate natin ang papel. Sunod, ito, unahin natin tong kanan. Tutupiin natin siya ng pataas. Tapos, simula dito sa baba, tsaka dito sa kanto. Tansyahin nyo lang yung gitna niyan mula dito. Tutupiin natin to pataas. Yan, ganyan. Saka natin ayusin. Tapos ito, hindi siya dapat tatamaan. Yung guhit na to. Tansyahin nyo lang. Ganon din gagawin natin dito sa kaliwa. Simula dito hanggang dito sa baba. Yung gitna lang yan. Ito. Tsaka natin tupiin. Yan. Then, ito, rotate natin ng papel. Itong guhit na to, papantay lang natin siya dito. Yan. Ganun din gagawin natin dito sa kabila. Ito, pantay natin doon.
Then, i-rotate natin ang papel. Sunod, ito, tutupi natin pataas. Tapos, itong kanto na to, tsaka dito sa kanan, papantay natin dyan yung tupi. Yan. Di ba nakapantay? Sunod, baliktarin natin ang papel. Yan! Matatapos na, lagyan lang natin siya ng mata para lalong magmukhang alimango o crab. Ako, ang ginamit ko ay ballpen. Pero kahit ano pwede nyo gamitin, pwedeng lapis, pwedeng pentel pen. Pantayin lang natin. Yan, tapos na ang ating alimango o crab na gawa sa papel. Kaya hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!